Magandang araw, mga kabarangay, kumusta na po kayo? Alam niyo po, dun sa book na ginagamit ko, ito, ay madami tayong mga kabarangay na interested makakuha ng kopya ng book na ito. Alam niyo po, yung mga nag-inquire sa akin, saan ko daw ito kinuha. Yun pong author nito ay nagkataon na taga dito din sa amin sa Laguna. At nag-usap po kami nung kanyang anak na pwede kong i-promote ang book na ito dito sa Katarungang Pambarangay Channel. So, dun po sa mga interested na tumatawag sa akin, Luzon, Visayas at Mindanao, ang lagi ko pong sagot ay December 1st o first week ng December, magiging available ang book na ito. Ang good news, mga kabarangay, ito pong Katarungang Pambarangay book na ang laman po nito ay English and Tagalog. Katarungang Pambarangay Law, pangalawa po ay Implementing Rules and Regulations, at pangatlo ay yung ating mga KP forms. Napakadali pong intindihin nitong ng laman ng mga book na ito. Para at very ideal po ito, lalong-lalo na doon sa ating mga bagong talaga na Lupon members. Kahapon po ay umorder sa akin ang isang barangay sa Candelaria, Quezon. Speaking of order, gusto ko pong i-shout out si Sir Roger Kapusi ng Candelaria, Quezon. Siya po ay isa ding masipag na Lupon member doon sa kanilang bayan. At umorder po siya ng mga books na kagaya nito. At sabi niya, meron pa daw mga susunod. Kasi po, ulitin ko, napakadaling intindihin ng book na ito. Lalo't higit doon sa mga nagsisimula pa lang na Lupon member. Okay. Kung gusto niyo pong umorder nito, ang telephone number ko po ay 0921 751 5016. At ang mode of payment po ng book na ito ay cash on delivery. At ang courier po natin ay LBC. Ngayon, kung tatanungin niyo po eh, magkano naman ang shipping fee? Hindi ko po alam. Dahil LBC po ang nagde-determine kung magkano ang shipping fee mula dito sa Laguna papunta dyan sa inyong lugar para po sa book na ito. Kaya po, mga kabarangay, ulitin ko, ready na po ang book na ito. Pwede na kayong umorder sa akin. Ang halaga po nito ay 450 each. Mura lang yon mga kabarangay kumpara sa kaalaman na makukuha po natin dito. Kaya mga kabarangay, maraming salamat po at God bless sa inyong lahat. At God bless din po doon sa mga bagong nauupong Lupon member sa bawat barangay nationwide. Maraming salamat po. Ito si Jeffrey ng Katarungang Pambarangay Channel.